<gasps> Oh! Nandito si Gorillo Watermelon Trillo! Pati si Tralalero Tralala. Wait, si Tralalero Tralala ba yan? Uy, Jam! Nandito din si Jam! Hi, Jam! Ano ginagawa mo dito? Uy, nandito si Tralalero ah. Tapos si Tung. Tung lang siya. Eh, mananakaw ko ba? Nge! Hindi ko manakaw. <gasps> Kailangan kong kumuha ng ano, brain rot din. Kaso, may tagabantay. Natutulog si Tralalero Tralala tapos itong watermelon. Wait, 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 wait. Kukunin ko si... Sino ang swerteng ano? Uy, ito na lang si ano. Ah!
Tignan mo nakuha ko, ah.
<gasps> Si Ninjago. Wait, <laughs> si Cappuccino Assassino yon! <laughs> Alam ko nga, oh, si Cappuccino Assassino. Wait, gusto ko din yan. Uy, may fifty dollars na ako. Uy, nandito si Tung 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 Sahur, natutulog. Uy, gusto kong kunin si ano, si Chimpanzini Bananini. Uy, tag two dollars lang siya. <laughs> Sa akin na si Chimpanzini Bananini. You successfully stole Chimpanzini. Dito ka. Ayan. Ooh. Dalawa na yung brain rot ko, Jem. Oh. Uy, ang daming brain rot ni Jem. Ang dami naman. Gusto ko din yan. Kunin natin to. Ah! Aray! Uy, sa akin po yung gorilla. Hala, gising si Tralalero Tralala.
Kukun
Magpahabol ka! Eh, patulogin muna natin siya ulit. Ayun, tulog na siya. Sa akin yan, Jem!
<chuckles>
Jem! Ah! Ang dahil mo! Eh, akin yan eh!
Na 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 boo. Hindi, akin na 'yan, ako nakakuha, eh.
Ako yung una!
Hindi, ah, ako nauna.
What? Ba't nag-duplicate? <laughs> Akala ko nanakaw ko. Ano ba yan? Ano kaya yung kukunin natin next? Uy, si Trippi Trippi Troppi. Okay, kukunin natin si Trippi. Oh, no, nagising sila! Ang dami nila nag-uhuli sa akin! Ano ba yan? Ano, gising sila. Where?
Ito.
<gasps> Ito, oh. Oo nga, no? Ito na lang yung steal ko.
<clears throat> Wag yan, wag yan, wag yan, wag yan, wag yan.
Gusto ko din. ninety-six, oh.
Re re rare lang yan, eh, ito ito.
Ay, may mythic, oh.
Kaya ito ito itong kunin mo, itong kunin mo, itong kunin mo, itong kunin mo.
Wag yan! Si Odin din dun!
Bilisan mo, wag yan.
Ito kukunin ko.
Kinuha talaga.
<laughs> Ba't gano'n?
<chuckles>
Nag-duplicate lang? Bakit? <laughs> Uy, may starter pack sila dito. Bilhin nga natin. nine Robux lang eh. <gasps> Ooh!
Si Bombambino Crocodilo. Wow! Ayan, place brainrot. Hala, ang mahal niya. Ang mura lang pala. Ang mura lang. Ano ba yan? Okay, ano ba yung next natin na mananakaw? Paano ba dito, ano, bumilis? Oh, sell brain rots. Um, paano ba tayo bumilis dito? Yung tipong hindi tayo mahabol-habol ng ano?
Oh, patay ako. Boom.
Oh! Pwede ka pala dito makabili ng mga ano, speed.
Speed coin?
Yeah.
Yeah.
Ngayon ko lang nalaman. It, ito daw yung mabilis. Ano kung bagal naman ito eh. Okay, okay. Ito si Lili Larila. Uy, naubusan ng oras. Si ano na lang, si Bananita. Di ko alam to. <gasps> Oh, no, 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 no. Ang bilis masyado ni Tralala, tralala. Ah, naubusan ako ng time! Ba't may pa-time? Uy, uy, uy. O sige, matulog ka na muna, tralalero, tralala. Bago ako, ano. Naku, ano ba yan? Ang kukulit naman. Oh, <gasps> there's a rainbow. May nakita akong rainbow.
Saan?
Kaso nag-despawn.
Ah, nakawin kunin ko sana.
Ah, kunin ko na din sana. Ano ba yung magandang brain rot dito, ha? Uy, ito si Diamond Lululu.
Uy!
Kaso, ang bigat-bigat! <laughs> Oh, no, no, no.
Aray.
Sige, matulog na kayo ulit. Kukunin ko si Diamond Lulululu. Yan, tulog sila ulit. Bilisan ko. Oh my God, twenty seconds. Oh my gosh! Ah! Ano ba yan? Wala nang time to.
Sino yun?
Haha, nakuha ko. Yay! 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 Yay!
May mythical?
Yay! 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 Yun! Let's go! Uy, ano yun? Sino yung ating nanakawin next? Uy, <laughs> nakita ka na pinalo ni ano, ni Tung Tung Sahur. Uy, may rainbow! Kaso gising si Tralalero Tralala. Kaya ano ba yung inanakaw natin? Ayan, sige! Gisingin nyo! Okay, tulungan natin siya. Ay, siya yung hinahabol. Alam, bilis nila masyado. Ayan, magpapahabol ako. Kunin mo yung brain rot! Uy, yun, nakatulog siya, naimatay. Okay, okay. Akin tong isang rainbow. Tapos ikaw naman yung magpahabol. Ay, ang pangit naman nito. Uy, okay, ang layo nila. Yay! Okay, ilalagay kita dito. Mga expensive ones dyan. Whee! <gasps> Meron na akong one hundred forty K! Let's go! Oh, wait. Naben- nasbenta ko yun. To, bilhin natin to ulit. Maghanap tayo ngayon ng expense. Ooh, feel ko expensive yung aeroplano na nakikita ko dun. Oo nga, no. Kaso naunahan tayo ni Jam. No, ako yung hinahabol ni Tralala, Tralala. Ayan, matutulog na yun siya. Tulog ka na. <gasps> Ooh, gorilyo. Okay, okay, okay. Ah! Oh my God! Diyan ka pa talaga natulog, ha?
<chuckles> Kawawa.
Diyan pa talaga siya natulog. No. Akin yun. Si Gorilyo. Ayan.
Sigarilyo?
Yeah, Gorilyo. Ayan. <laughs> Ah, time run out na. Ano ba yan? Uy, meron ulit Gorilyo. Oh no, nagising.
<chuckles> Aray, patay ako.
Ala, sorry! Nagising ko si Tung Tung Sahur.
Ikaw talaga.
Ah! Oh no. Pwede naman pala i-drop eh. Uy, patay ka. Pugs. <laughs> Ayan, buti ko hinahabol ngayon. Kikikikiki. Oh no, nagising ko siya ulit ha. Yan! Nakuha ko si Gorilla! Hoy, nakuha ko yung ano mo. Nakuha ko yung kambal mo. Ayan! <laughs> Hihi. Lo, yaman na natin! Wait, ibebenta ko tong mga mura. Yan.
Mara. Sabi mo?
Mura!
Mora, Mora.
Mura! Wait, dapat tulungan tayo dito. <gasps> Ito oh, si Boneka.
Aray!
<laughs> Ay!
Boom.
Wait lang, magpahabol muna tayo. Ayun, sa New Vision. Ay, hinabol ako ni Gorillo. Gusto ko kunin yung may ano. Naku, ang lapit nila sa kanya. Tapos eight seconds na lang. Huwag na lang natin siyang kunin. <gasps> May dalawang airplane dito!
Asan?
Dito sa dulo.
Di ko kailangan yan.
Kaso nandito si Tung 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 Sahur! Ano ba yan? Ah, tatlo silang umahabol sa akin. Okay, dito kayo.
<chuckles>
Kunin mo yung ano, pumunta ka na dun. Wala nang time yun. Ayun, magkakatabi silang natulog. Okay, ito na lang yung pinakadulo yung kukunin ko. Ayan, safe. Walang nagising. Kaso, twenty seconds na lang. Grabe, ang bigat-bigat naman itong brain rot na to. Ewan ko kung ano pangalan yan. I-comment nyo na lang, guys. Kasi, di ko alam. Pato siya na eroplano. No, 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 no. Tada! Yay! May gusini na ako. Eh, ikaw?
Wala.
Ano ba yung mga brain rot mo? <gasps> Ooh, lala. Ang ganda din ng mga brain rot ni Jem, guys. Hmm, sino dito ang lucky brain rot na ating nanakawin? Kasi binabantayan kasi sila nitong natutulog na mga brain rot. Dapat yung mahal. Oh, ito si Lululululu. Kaso feel ko magigising ni Lululululu si Tralalero Tralala. Okay. <gasps> Uy, nag-spawn si Krokodilo sa harapan ko. Okay, dito ka. Ayan, dapat malayo kayo dun sa customer ko. Eh! Uy. <laughs> Oh no! Sino nagising nun? Oh no!
Aray.
No!
<chuckles> Pahabol ka, pahabol ka lang.
No! <laughs> Gusto ko kunin si Krokodilo!
Pahabol ka.
Oh no! <laughs> Hindi ako yung hinabol kanina. Wait, gusto ko siyang kunin. Wala na. Di ko na ito makukuha. ten seconds na lang. Ang bagal-bagal pa natin maglakad.
Oh, dali, dali pumunta ka na, dali, ayun.
Wala nang time! Uy, merong mas maganda.
Ah, ah.
Pabol ka, please! Yay! Ay! Pabol ka!
<chuckles>
Ah! Ano ba yan?
<chuckles>
Ang pangit mo kasama!
<chuckles> Hindi, hindi ako yun.
Eh, nakita ko. Awa siya! Natulog siya dyan. Ta sa tapat pa talaga. Ah! Gisingin mo, wala lang time mo. thirty seconds. Ayun, namatay ka agad.
Aray.
Agay, namatay din ako. Wala! No! No! No!
<chuckles>
ten seconds na! <laughs> Magpahabol ka! four, three, two, five seconds!
Hmm. <chuckles>
No! No! <laughs> Hindi ko nakuha! No! No! Yan. Kukunin ko talaga yung gold na yan. Kukunin ko yung gold na yun. Kasalanan nung kasama natin dito, ba't namatay tayo eh? Di, paggagawan natin tuli. Ninakaw ko sa kanya. Bahala siya dyan. Pabal ka! Ah! No! Makukuha niya na yan! No! Oh, yes! <laughs> Ala, nawala! Uy, nakuha! <laughs> Ang galing! Galing naman! Sayang, nasa iyo. Ba't di ako makaano? Haha, meron din ako. Golden Udin din dun. Udin din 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 dun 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 din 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 dun dun dun. <gasps> Uy, makakabili na tayo nitong five hundred K na ano, bouncy coil. Ooh, mabilis na kaya? <gasps> Mabilis siya. Uy, may ano ulit. Krokodilo, yes. Mine. <laughs> Buti, di tayo yung hinabol. Haha! Uy, puno na yung ano ko. Eh, ang lupit. Sino ba ibebenta natin dito? Eto na lang, kasi mura niya lang. Dapat puro mama mamahalin yung mga brain rots natin. Like, very expensive. Okay, maghanap tayo ng one hundred dollars na brain rot. Ayun. <laughs> Alam, may bean! Hinabol din yung bean. Ha ha ha! Ako kukuha niyan. Sayang, hindi siya hinabol. Ayun, papatay, patay. Ayun, wala na tayo. <laughs> Naubusan siya ng time. <laughs> Naubusan siya ng time. Okay. Ano ba yan? Walang mga mahal. Puro mura. May twenty dito. Walang one hundred. Wala, puro siya mura. Ang pangit na mga benta. Wala, ang pangit. Super ugly. Uy, si Frigo Camelo. Okay din to. Pero buti naman hindi tayo yung hinabol. <laughs> fifty dollars? Um, excuse me, but dinadala mo sa akin? Yan! Okay, maghanap tayo ulit, guys. Wait lang. Pili tayo ng mas magandang coil. Uy, ang mahal naman. seven point five million. Hindi natin yan afford. Ngayon, magiging afford na natin. O M G! two point eight million lang. Hanap tayo ng mahal ulit. Mahal na brain rot. <gasps> Si Gorillo! Okay naman siya. Uy, oh my gosh. Ako yung... <gasps> Okay. Gusto ko si Udin din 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 dun. Una na unahan tayo. Ayan, pinagtulungan ka. Gusto ko si Udin din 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 dun. Kaso mada... Uy. <laughs> Ala, save kayo ng kula. Uy!
Binigyan ako ng pet! <laughs> Ang cute naman! Mag-thank you tayo. Thank you! Binigyan tayo ng ano, guys? Oh, wait, what? What's this? Brain rot naman to, ah. Ba't hindi ko maano? Di ko ma-place. Di ko siya ma-place, guys. <gasps> Si Cappuccino, si Gorillo. Ano sabi niya? Oh, wait, what? <laughs> Hindi ko siya maintindihan. <gasps> Oh, nag-spawn si ano, si Boneca. Eh, Bone... Ah! Oh my God! Oh no! Akala ko safe na ako doon. Wala, nag-despawn yung... <gasps> Si Ballerina Cappuccina! Tulungan mo ko dito! Tulungan mo ko dito! Oh my God! Binibigyan niya ako ng regalo! Oh my God! Thank you! Gusto ko to si Ballerina Cappuccina! No, twenty seconds na lang. Naku, ba't ang bagal kasi natin? Wait, what? I don't understand your language! Eh, may Ballerina Cap... Oh, ten seconds na lang! No! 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 No!
Kawawa.
Ah! Ano ba yan? Gusto ko si Ballerina Cappuccina eh. Pero thank you sa pag-save sa akin doon. Pero ang bigat-bigat ni Cappuccina Ballerina. Pero yun na nga, guys. May Ballerina Cappuccina dito pero may muscle. Ay, milk tea siya. Hindi siya Ballerina Cappuccina pero ballerina siya. Ewan ko kung ano tawag dyan. Si Lulu Lulu. Uy, si Brr Brr Patapim. Patatata Patapim. <laughs> Thank you sa gift!
Oh. Bruh.
Thank you sa gift, Jam.
Oh, tara.
Uy, may nag-spawn doon na ano, very rare. Like, ultra rare. Kaso, saan siya nag-spawn? Tutulungan kita dyan.
Pahabol ka, ah, pahabol ako dali, kunin mo, kunin mo.
Ala, ang mahal! Oh, no, no, no.
Kunin mo, kunin mo.
Oh my God!
Kunin mo ako mag kunin mo ako magpapahabol.
Oh my God! Wala nang time!
Kunin mo ako magpapahabol.
Ako yung hinahabol eh! Kunin mo na lang. Ayun. Oh my God! Ikaw...
Pahabol ka, pahabol ka.
Okay, yun, yun, yun. Bilisan mo! Wala na yung time.
Ang bigat.
Ang bigat. Ay! Ako yung... No! I'm sorry! I died! <laughs>
Patay ako.
No, hindi namin makuha yung sobrang... <laughs>
Ah, sige na, hayaan mo na yan.
Sige na lang. Wait, mabibit-bit ba natin to ulit? Kasi ibibigay natin tong si um, Gold Saturno dun sa nagbigay sa atin. Hindi, binigyan tayo nung ano eh. Ay, ang mahal pala ng ano niya. Huwag na lang.
Ayan lang. <chuckles>
So, kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, ay i-click nyo lang po yung video sa screen nyo. At kung nag-enjoy kayo, ay mag-iwan kayo ng like and also mag-subscribe! Maraming maraming salamat nga pala sa panonood at kita ulit tayo sa susunod na video. And by the way, thank you dahil umabot ka sa dulo ng video! Bye guys! Bye!
Ba-bye.
Bye-bye!